Pinag-aaralan na ngayon ng Municipal Tourism Office, NCIP at mga elders ng tribal communities kung paano ma-develop bilang isang tourist site ang Sitio na Talong sa Barangay Tibulok, T'boli, South Cotabato. Layo nito ayon kay T'boli Mayor Kevin Tuan na mapangalagaan ang likas yaman sa nasabing sitio na dinarayo dahil sa talon, malamig na klima at luntian nitong kapaligiran. Sa katunayan, ayon pa kay Tuan, matapos mag-viral sa social media, dagsa ang mga pumupunta dito. Madali lang kasing puntahan ang nasabing tourist spot na nasa tabing daan. Pero ayon pa kay Tuan, kapalit naman ito ang problema sa basura at pag-cutting classes ng mga estudyante. Kaya ayon kay Tuan, bawal na ang mga estudyante ngayon na pumunta tuwing class hour. Ang mga pasaway niya ay sisitahin ng mga traffic enforcer na itinalaga ng LGU. Habang titiyak naman na kalinisan doon ang Municipal Environment and Natural Resources Office. Aminado naman si Tuan na kapag na-develop na nasabing sityo, malaki maitutulong nito sa turismo ng T'boli at komunidad. Pero binigyan din ito na dahil sakop ng ancestral domain, kailangan anya itong masusing pag-aralan. Ruel Osano, NDBC Bida Balita.